So hello guys, so panibagong property po ito. Dito lang po ito sa Calauag, Quezon. Bale ito po yung daan natin. Cemented road po yan hanggang doon po sa palabas po ng highway. Nasa 2 km po. Then doon lang po yung property doon po. So dito po ay naputol na. Bagong butas lamang po ito. Kaya po ganyan po ang sitwasyon po. Pero doon naman po, ongoing po ang development po ng kalsada dito. May makikita din po kayo dyan mga maputik pa din na daan, pero dinedevelop na po kasi may resort po dyan na malapit lang po na ginagawa din po. So yun lang po yung ano, kita nyo naman po yung bagong ano ng lupa, bagong bulldozer po. So bale ang sukat po nito ay halos 2 hectares na po. Kulang lang ng 1 square meter kasi ito ay 19,999. So yun po ang sukat nito. So yan po. Bagong bulldozer lamang po yan. Yan, makita niyo po. Then ito po yung malapit lang sa dagat. Meron pong dagat. Kung susugsugin po natin to diretso, may daan din po dito. At doon sa kabila din po, may daan din po doon. Diretso po dagat po. Doon sa mag-asawang bato po. Maganda po doon yung buhangin. Bale, ayan po. Ito po yung iniyugan po. Itong property po ito. At along ni Barangay Road na po. Ito po yung Barangay Road na dinadaanan po natin. So, dyan na daw po yun, yung property. So, kita nyo naman po yung kanyang kalsada. Dinedevelop pa. Malapit lang naman po ito sa town proper. Siguro by 15 minutes na dito na po kayo. Wala pa. So, dyan na po yung property niya. Oh, may flat land at may slope. Pero hindi naman po siya sobrang bangin po. So, yan po mga niyugan niya. May matataas na po. Putulin na yung iba. At may mga bago pa lang po na hindi pa namumunga. So ito ating flat land dito.
Yan yung nasa video ko dati.
Ibig sabihin, kasama to po.
Kasama to dati yung magandang ano, kuha ko.
Kasama po ito kabilaan.
Oo.
Okay po. So maganda na din po. Clean title naman po ito. 1 square meter na nga lang po ay 2 hectares na. So ayan po. Kita nyo naman po yung dinudukal. So dito po sa portion na ito, kita nyo po yung flat land niya. So ayan po yung kapantayan niya po dito. Then may slope siyang konti. Ito may pantay. Konting slope din ulit. Sa kabila din po, ganun po. Pero Hindi siya totally na super flat land. May mga konting slope naman siya.
Para po dito, maganda lang pagtayuan ng bahay para medyo overlook.
Pero maganda na din naman na po. So bale ito po ay malapit lang din sa dagat.
Marami po
Kaya kung sakaling gusto nyo magligo po, siguro yung mga 15 minutes lang na lakad din simula sa dagat po. Ayan. So dyan po. So, meron na din po daw dito ang pagkukunan ng tubig. Meron na din po dito. And dyan lang naman po ang kuha na ng kuryente. Doon lamang po may poste po dun sa dulo doon. Kaya makakapag palagay po dito ng kuryente. So yan po. May pataas siya. Pero not totally pataas. Ayan po. Ito po ng kalsada. So ayan po yung property. So, maganda sa investment at vacation na po kung sakali. Dahil malapit lang naman po ito sa town proper. So doon pa sa portion na yon. Maganda din talaga yung shape ng property niya. Although hindi ito yung super flat land na hinahanap natin, ay okay na okay na din siya for farming. So ang mga tanim po niya, may mga hardwood, may softwood din po, may mga mangga po. Ayan, tas niyugan po ang kanyang mga produkto. Kabilaan pa din po. Yan po, may mga fruit bearings na din po. Kaya may product na po yung inyong property. So pasok naman po dito ang four wheels. Sadya lang po makita po natin ang mga daan po ay may maputi kasi tinitibag pa lang po. At yung iba'y tinatambakan pa lamang po. So hanggang doon pa po yun sa kabila, meron pa po yun doon. May malaking mangga din po. Ayan po, kita nyo na po yung mga product po niya. So papakita ko sa inyo yung ilang daan na daanan po natin para aware po kayo kung anong sakaling sasakyan dadalhin niyo ay yung malalaki na po. So bale ito po yung resort na konti na lang ay mag-opening na po yan. So doon yung property natin. Malapit lang naman dito. So yan po, makita niyo yung resort po dyan. So yan po, may mga swimming pool din po dyan sa loob. Ayan ho. Then doon pa po sa dulo ng property, may ongoing pa din pong ginagawang resort din po. Kaya po gaganda na po ang daan dito. Then cemented na po papasok po dito. Meron din naman mga maputik. Pero tinatambakan na din naman na po. So bale ito po yung kalsada na ongoing pong dinedevelop. So ayan, sementado po yan. Hanggang dun pa po yan, diretso po yan. So may makita talaga kayo mga maputik po. So dito po yung sa court, tas yung simbahan at yung bahay na yun po. So malapit na po tayo sa highway. Doon lamang po yan.